Kulungan to nung pinsan namin na isa. So, hiningi ko to sa kanya. Parang kinarga yata namin to sa kolong-kolong ng kapatid ko na isa. So, ayan. Kasi itatapon na siya. Tapos nung time na yun, nakita niyo may, kung dati po kayo nanonood ng mga video ko nung dati pa, year ago or years ago na, 3 years ago na siguro yun, nagpagawa po ako ng kulungan na bakal. Actually, ang laki po nun. Tapos, yung idea ko nun is kulang pa when it comes to gaano ba siya ka-efficient or effective yung ganong klaseng kulungan. So, ang tibay ng kulungan na pinagawa ko na sa bahay lang po yun. Ang laki, kung nakikita nyo talaga dati sa video ko, laki pang bibi talaga siya or pang manok na pwede mong alagaan yung manok doon kahit malalaki na sila. Kasi sa luwag ng space, at the same time, ang taas din ng kulungan na yun. Pero yung ending, dito na ako nag-alaga sa bahay ng bayaw ko kasi may space, sabi ko, doon tayo mag-alaga, try natin mag-alaga ng bibe. Tsaka itong <laughs> bayaw ko, mahilig siya sa bibe. Pang karne nga. So, kaya may alaga din kami bibe at hindi ko rin naman mapakawalan. Ayun, nakapanghinayang lang yun. Pero kung maggagawa ako ulit ng kulungan, alam ko na kung ano yung mas effective and efficient. Effective, efficient? <laughs> Basta yung maganda, yung alam mong magagamit mo sa manok at bibi for goods talaga. And less ang issue. Doon ko lang na-realize nung tumatagal na, na mali pala yung ano ko dito. Mali. Kuya, mali pala yung plano ko dun sa malaking kulungan. So ito, although elevated din yun or nakataas. Tapos na-share ko lang mga kaibigan, bakit nga ba sa kulungan ng mga manok natin mas okay na nakataas. At the same time, ito ang ganda rin ng isang pagkakapeso nito kasi open space. So kung may mga airborne disease man or may sakit man sa lupa, nakataas sila. Isa pa kasi sa kinagandahan ng mga ganito kataas na kulungan. Kung pamilyar kayo sa ammonia or ammonium nitrate, basta yung ihi mismo ng manok, yung dumi nila na mainit, na pag mababa or hindi elevated, sumisingaw pabalik din sa mga sisiw o manok. Alam natin na mahalaga yung heat or yung medyo mainit na environment sa mga sisiw. Pero pag nanggagaling yun sa dumi mismo nila, umaangat sa kanila and more on ammonia, magko-cause po yun ng pagkakasakit ng sisiw at pagkamatay ng mga sisiw. So, nasa unhealthy environment sila at maduming environment nila. Dito lang dito pag elevated, open space na iinitan, ang ganda. Tsaka yung ventilated din siya. Actually, hindi nga dapat ganyan yung ano eh, yung idea na ventilated yung isang kulungan. Kasi Kung mga maliliit na sisiw pa lang, lamigin sila. So, ang idea naman, may inahin naman sila at the same, ang idea, ang kinagandahan din ngayon is summer. So, mainit yung panahon. Hindi ko masasabi maganda sa sisiw din, pero mas okay talaga sa kanila yung mainit na environment. Ito po may tatlong ano to. Actually, dati 1, 2, 3, 4, 5, 5 po yung kulungan pang ano eh, pang manok yan na ano eh, Texas o yung mga pinapansabong na manok. Mga panabong na manok. Ayan yung pinaka, ano nun, pinakalalagyan. Tapos hiningi ko kasi itatapon na, nagpalit na yung pinsan ko, nagpalit siya ng kulungan. Ginawa niya na pong bakal tulad ng akin, mesh wire. Actually, matibay talaga. Yung naging ano ko lang doon pala is hindi siya realistic. So, hindi siya, ayun yung kulungan na magagamit ko, pero either yung first floor or second floor, hindi ko siya magagamit both talaga yung dati kong pinagawang kulungan. Malaki din kasi nagastos ko doon mga kabayan. Actually, may mga bumibili nun, pero hindi ko binibenta kasi sabi ko, ang laki. Although, ando naman yung idea na pag nagpagawa ka nun, tapos tumagal, bumababa yung presyo, pero sobrang baba kasi sabi ko, hayaan ko na lang kasi magagamit ko pa rin naman yun in the future. May naisip akong gawin doon. Ayun lang, na-share ko lang to kasi ito, ang ganda na ito, ventilated, basta mga ventilated na kulungan tsaka elevated. Kumbaga may dumadaloy na hangin at the same time, hindi dikit sa lupa. Tsaka dito walang daga, issue ng daga kasi sa open space kasi to, so siguro dahil nga sa idea na yun, tsaka may mga aso at may mga pusa, walang daga masyado, hindi tulad dun sa bahay talaga namin. Problema talaga dun yung daga, magugulat ka na lang yung mga sisiw mo. May patay na kinaumagahan kasi kinain na po ng daga. So kung nagpaplano kayo ng kulungan, actually okay yung mga ganito kasi nakarami nakita pa ako mga nakapost na ganitong gawa. Maganda siya kung walang daga sa lugar nyo. Matagal din siya, pero kung naulanan tsaka nainitan, di ko sure kung gaano katagal, mga 2 years ba or 3 years. Although kawayan matibay, kilala yung kawayan na matibay, pero dahil nga hati-hati na siya, mas mabilis na siya napipenetrate ng tubig, init, so rumurupok siya. Kung ako papapiliin, gusto ko mesh wire na kulungan or bakal talaga kasi yung tibay talaga ng bakal sobrang tagal, sulit para sa gastos mo. Pero depende rin kasi sa budget nyo kasi pag nag-mesh wire ka po, syempre either ikaw yung gagawa, o kung may welding machine ka, tatrabahuin mo talaga siya. Pero ang nagpaplano din kami na gumawa ng kulungan, this time, gagawin ng effective. Pero di ko alam kasi nga, di yan na parang pumipili kami ng magagandang talagang i-stock at paramihin. Hindi ko rin naman masasabi na pangmatagalan na talaga yung plano na yon. Hindi ko alam kasi, ayun nga, sabi ko sa inyo, sa pag-alaga po ng manok talaga, wala masyadong benefits kung konti lang alagaan mo. Dapat at least 100 heads na native chicken. Siguro doon may ano ka doon, may kita ka. Tsaka ganun din sa bibi, dapat marami ka din, at least 50 heads ng inahin para may benta kang sisiw and ano. Kaso nga lang, ang problema, magastos po talaga. At hindi pa sapat yung mga kulungan namin para mag-accommodate tsaka mag-focus sa ganong goal. So, as of now, ayun lang sila, nilalagay lang namin dyan for stocks na ready in case may gusto kaming gawin in the future or ano pa man. Kasi manok talaga, as of now, mas less yung pagkain kasi nakakagala sila dito. Medyo malawak-lawak din kasi itong lugar dito, open space pati sa kapitbahay na pupunta yung mga manok pa rin man, as in kapitbahay na kapitbahay. Kasi dito naman yung pagkain okay naman para sa pang-araw-araw, kaya hindi na sila masyado naggagala, pero free range is okay talaga. Ay, na-share ko lang na ito pala, ang ganda rin na itong kulungan na to. Although marupok na siya at matagal na, nagagamit pa rin namin siya hanggang ngayon. Ilang bibi manok na yung napaano namin dyan, napapisa. Ay, hindi napapisa, naalagaan, naibenta. And lang, ito gagamit pa rin namin to hanggang sa talagang sumuko na lang siya. Kasi ngayon po wala din kaming bagong kulungan, yung mga ginagamit namin ito tsaka yung kulungan ng tatay ng bayaw ko. So nandoon, kaso yun okay yun, yung isang part niya okay, malawak tsaka naiinitan. Pero yung isang side niya or isang pinto nung pinakakulungan is hindi nainitan, pero ginagamit pa rin namin. Ang naging issue kasi namin dito is nalalaglag talaga yung mga sisiw dito. And ay marami ng sisiw na nalaglag dyan, namatay at nawala. Ganon. So ayun yung naging ano namin dyan problema kasi nga may luma na siya, may part na mga butas-butas. Tsaka hindi naman kasi pang sisiw talaga yan. Pang ano na po yan eh. Pang malalaking manok na talaga. Kaya nung nilagay yung sisiw, ang daming tagpi-tagpi, karton and everything. Para lang for temporary, nakulungan siya ng mga manok at bibi namin na safety sila at medyo spacious kasi medyo malaki po yan. Ito, tsaka dito, isang kulungan. So, kahit siguro may 20 heads ka ng sisiw dyan, okay lang. Dito sa dalawang kulungan na to, kaya niyang i-accommodate. Ayun lang, na-share ko lang na kung magpapagawa po kayo ng kulungan or naghanap kayo ng tips, ay ng idea, isa po sa idea dapat is elevated para iwas yung pagkakasakit sa sisiw dahil nga po yung dumi nila sa baba, as din yan umaangat, so yung init, yung ammonia. At the same time, kung may mga madumi po yung lapag, at least hindi sila naaabot nung mga Mga disease na meron or mga sakit na meron sa lupa kasi elevated. Ayun po yung isang masasabi ko lang na tips kung bakit medyo elevated. Kahit naman makita nyo sa ibang farm, nakataas talaga yung mga kulungan. Kahit yung mga pang 45 days, ganon, pang broiler or pang layer, nakataas talaga lagi para yung dumi nalalaglag sa lapag pero hindi umaangat yung init or yung baho mismo ng dumi pabalik dun sa mga manok na inalagaan.